Hi guys! Welcome back to my channel. So ito pala kahapon ang suot ni na Bianca at ni Dustin. Ang cute lang, naka-green at pink para sa Surf Fabcon na nila. As in, grabe, ang saya-saya natin kahapon kasi nga sure na sure na may pa-media con ata itong Surf. At ano ba yung isa nilang sinot kahapon? Parang vlog yan sa Samgyupsal. Kanino kaya yon? Kaya abangan na lang natin, guys. Ang cute lang ni Dustin at ni Bianca. Iisang sasakyan na talaga silang mag-duo or mag-couple yan. Laging nakasakay talaga si Dustin sa sasakyan ni Bianca. So, couple car na talaga nila yung sasakyan ni Bianca. Kahit anong gawin ng mga bashers, eh, hindi nila may mapaghiwalay ang DustBia after ng shooting. Kasi magkasamang umalis, magkasamang uuwi din ang DustBia pagsabay sila ng project or magkatrabaho silang dalawa, di ba guys? So, masayang masaya ang DustBia fandom sa wakas. Dininig na ang kanilang pananalangin na may endorsement together sina Dustin at si Bianca. Siyempre kasama nila ang Mick Brent, ang kanilang quadro group, sina Brent at si Mika Salamanca. Alam naman natin, sabi nga ni Mika, marami silang moment na kwadro sa loob ng PBB pero hindi daw ito pinalabas sa prime time. Kaya close na close silang apat kasi lagi silang magkasama sa loob ng bahay ni Kuya. Nagulat nga si Mika na hindi pala pinapalabas yung mga moment nilang kwadro sa prime time. Kaya nabuking ni Mika ang PBB na mas maraming moments sina Brent, Mika, Bianca at Dustin na magkakasama. So guys, alam ko kinikilig kayo kung ano pa ang mga upcoming project ni na Bianca at Dustin. Lalo na nitong si Bianca, marami talaga ngayon si Bianca. Talagang busy na busy si Bianca at itong si Dustin meron din pero hindi talaga sinasabi. Nanggugulat lang ang kanyang management. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. So mamaya, ano kaya yung collaboration ng GMA at ng ABS? Ito ba ay related sa mga PBB housemates? So abangan natin yan guys, 5 p.m. sa Facebook page ng ABS-CBN. So lang.